So, mao na pod to guys. Dagan na pod ta. Yes, as usual. Mapit sa ta diri sa may PhilHealth Butuan kay mag-hydration sa ta. Mag-dehydrate. Charis! Mag-hydrate diay. Charis lang. Okay, inom sa tag tubig guys. Yes. Libre ran tubig diri sa may PhilHealth Butuan City ha. Bisag kinsay pwede. Bisag kinsay pwede. Bisag kinsa pwede mo inom diri kung giuhaw na mo. Pero an, I think until kuan na ni siya ha. Until eight o'clock in the morning. Pag mag start na ang work sa PhilHealth, wala na, tanggalon na ni nila. Basta this is good for runners guys. Runners, walkers, yeah. And bisag kinsa gipang-uhaw, pwede dere. Pang naog lang mo kung giuhaw mo nga nagsakay mo sakyanan or nagsakay mo motor ninyo, pwede ra gid mo mo naog dere mo inom. Sige. Diretso na ta, balik na pud ta sa finish line. Yes. Oh, naguna na ang isa kay magpakusog daw siya kay aron panington siya. Mm. Mo na among kuan team, tulo mi kabuok. That team Ultra, Team Hinay. Yes guys, Team Hinay rami. Kami tulo. Padulong naman mi ani sa finish line. Yes, yes, yes. Sa pe- penes. <laughs> Yes guys. Oh. Padulong na mi ani sa among finish line. So, almost five kilometers na gyud mi ani guys. Oh, diba? Yes, eh. Pag abot sa may Robinson's Place Butuan, mag stretching sa ta. Kanya-kanya mo stretching ani guys. Kami nga nakauna nga five kilometers na among gidagan, nagkanya-kanya bigay. Actually tulo ra mi, si Daddy wala nag-stretching, so kami ra duha. Ma'am Cecil to kilid. Ako na adere, napugos kilid. Yeah, while waiting sa mga nag ten kilometers, oh, naguna-una na mig stretching kay pag abot nila guys, human na mig stretching, di taga picture na lang mi. Charis! Taga picture, taga video, mm, kinahanglan jud na. Dili pwede nga walay remembrance. Charis!
Okay guys, ato sa nang i-stretch stretch ang atong mga kaugat-ugatan kay basig mga na kuan na na, na misplace na while gadagan ta. Charis. Yes, oh. Na siya guys. Stretching, stretching. Para mobalik sa normal ang flow sa atong dugo. Kay ang atong ugat nahago. Mm, diba? Ako ra to, wala inyo ato. <laughs> Charis. Mm. Inana jud ang dapat guys. Before and after sa atong run, we need to have a stretching or any kind of exercises. Mao jud na siya guys, to avoid injuries. Yeah. Nay tinuod. Nya pag kanang yung pag-abot nato, hago pa kaayo ta, dili sa ta mo stop dayon guys. Oh, man natog dagan, walking walking lang sa ta. Dili sa ta mo ditsog lingkod or mag-stop jud. Yeah. Walking walking lang sa mag-cool down baga. Mao na siya ang cool down. Okay, so ningkamot jud ta guys nga maka-exercise ta. Bisag og baktas-baktas ra guys. Naman din nagsundog-sundog sa ako sa likod, wala ko kahibalo. <laughs> Uh, nag nag-stretching stretching pud ay siya didto sa likod. Yes, guys. Oh, diba? Inaana lang. Mm. Human na. Ana ra ang kinabuhi. Basta kay balik lang ng imong kuan, kaugat-ugatan. Oh, diba? Mm, diba napay libreng kiss. Oh. Oh, mao na akong giingon guys. So niabot na sila katong mga naka ten K. Oh. Oh, diba nag-stretching sila, wala na ko niapil. Kay nag-video na lang ko. Oh. Yes, gi-video video ha na lang nako sila nga nag-stretching. Kay mao gito'y akong plano na mag-una na ko stretching kay arong ako silang ma-videohan. Charis! So mao ra to guys. Bye-bye.